Sa harap ng malakihang taas presyo sa mga produktong petrolyo bukas, nakatakdang magpulong ngayong araw ang liderato ng Kamara at ng malalaking oil industry players kasama ang DOE. Ito ay para makabuo ng win-win solution sa walang prenong pagsirit ng presyo ng krudo. Ang sentro ng balita niya mula kay Mela Lesmoras.
Kinumpirma ng Department of Energy na may panibago na namang malakihang taas presyo sa produktong petrolyo bukas, September 19, sa 11 pagkakataon. Naglalaro yan sa 2 pesos hanggang 2 pesos and 50 centavos para sa gasolina at sa diesel, habang ang iba pang kumpanya may 2 pesos price increase din sa kerosene.
Ang pagtaas na to ay wala hong nagkukontrol. Ito'y dala po ng pagkakaroon ho natin ng sitwasyon na tayo ay nag-i-import halos 100% ng petroleum products. So ang pamamaraan ho ng pag-mitigate doon sa impact ng price na dala nitong ating ini-import na produkto ay either through a targeted subsidy program or gamitin ho natin yung ating mga para-paraan.
Dahil sa sunod-sunod na big-time oil price hike, muli na namang nabuhay ang panawagan ng ilang grupo na suspindihin muna ng gobyerno ang excise tax sa langis at iba pang buwis na ipinapataw rito para maibaba ang presyo. Pero tugon ng DOE,
Yan ito ay isang policy question na dapat po upuan ng mga decision maker, not less than, not below probably secretary level. This is a cabinet issue, policy issue po yan dahil it involves collection of revenue. And definitely it will involve DOF and DBM.
Para naman matugunan ang sitwasyon, pupulungin na ng liderato ng Kamara sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez ang oil industry players ngayong araw kasama ang DOE. Sabi ng House Speaker, papakinggan nila ang sitwasyon ng iba't ibang panig at dito'y bubuo sila ng win-win solution. Bukod dyan, sabi ni Romualdez, plano na rin nilang makipag-usap sa mga manufacturer ng canned goods and basic foods sa bansa, gayon din sa mga kinatawan ng Supermarket Association dahil sa napaulat na plano nilang pagtataas ng presyo dahil na rin sa serye ng oil price hikes. Ayon sa House Speaker, susubukan nilang mapigilan ito kung totoo man, kahit hanggang sa Disyembre sa ngalan ng diwa ng Kapaskuhan. Mela Lesmoras para sa Bayan.